Nag-iisip ka ba ng maliit na baboyan pero wala kang malaking puhunan para magsimula? So sa video ito, i-share ko sa inyo kung magkano ang aking nagastos dito sa aking maliit na babuyan mga guys. Alam nyo guys, ito'y hindi aabot ng 10,000 itong kanilang kulungan. So yun, kung makikita nyo, ito'y kawayan lang. Yan. At ang kanilang bubong ay rubber roof. So karamihan to mga guys dito sa aking nagamit ay ito'y libre dahil ito'y mga naggamitan. Yan. Yung dating binagbag na kubo-kubo ay ginamit ko dito mga guys. So yon, pwede nyong gawin katulad nito. Ito'y bolo o yung kawayan na tuwid pero hindi siya lumalaki, o I mean hindi siya tumataba. Ganyan lang siya kataba. Ito'y tumataas lang, tumataas ng tumataas at hanggang doon lang siya, hindi siya tataba ng katulad nun na kawayan yan. So hanggang ganyan lang siya. Ganyan lang siya kapayat. So karamihan sa ginamit ko ay kawayan. Yan, libre ang kawayan dito guys. So kung may makikita kayong kawayan na libre sa inyong lugar ay okay na yon. Okay na yon, malaking tulong na yon sa inyong pagsisimula mga guys. At ang aking poste ay ipil. Ipil yan guys. Ipil at ipil yon, ipil, and then ipil. Yan, ipil din yan. So pati yung kanyang ito. Ipil din yan guys, ipil. Yan ay makukuha lang sa tabi-tabi. Yan. Ito, ipil yan. So libre yan guys, libre. So ang nagamit ko lang na ginastusan ko talaga ay etong kanilang flooring. Siyempre kailangan niya ng semento, buhangin, bato. Yan, kailangan yan. At lalo kami nakatipid mga guys dahil kami na lang ang gumawa nito. Kaya nakalibre ako sa labor. So yon. Ang nagamit ko ay kung susumahin ko ito, ito is 10 hollow block, 10, 20, 30, 40, bali 15 hollow block. Yan, 15 hollow block mga guys. Ayun oh, meron pa akong sobra doon. Doon sa 15 piraso. Meron pa akong sobra doon. And then, bali apat na semento. Ito lang yun guys, ito. Apat na semento ang nagamit ko lang dito. Ayun, iba pa yon, iba pa yon. Nakagamit ako doon ng tatlo. Tinatlo ko yung semento para matibay kasi ito yung pang-inahin eh. Pang-inahin ito guys, kaya kailangan matibay ito dahil lalaki ng lalaki yan, yung inahin na yan. So yon. At yun lang ang aking nagastos dyan. At ito mga guys, ay napakinabangan ko na siya ng unang patining ko. Na-dispose ko na. At ngayon ito yung pangalawa dito sa kulungan na ito. So sa ganitong paraan guys, mababawi mo agad yung gastos mo dito sa kulungan. Tutusin, isang baboy lang. Bawiin mo na. Bawiin mo na itong gastos mo dito mga guys. So hindi na natin kailangan ng malaking puhunan sa paggawa ng kulungan mga guys. Ang kailangan mo na lang na tuunan ng budget ay yung kung ilang heads ang aalagaan mo. Yun ang pagtuunan mo ng puhunan. Yon, siyempre kailangan nila ng feeds yan. Kailangan nila ng feeds. Hindi naman dapat na tipidin sila sa feeds dahil masasayang yung pagod natin guys sa pag-aalaga sa kanila. So yun guys, ito yung pangalawang batch dito sa kulungan.
Tingnan nyo guys yung kabila. Flooring lang yon. Flooring lang yung bali gastos ko dyan. Semento at saka buhangin lang yan. Yung graba dito ay kinuha lang namin sa ilog. May mabibili naman kayong buhangin na may kasama ng graba. Okay na yon, okay na yon. Pero at kung marunong naman kayo sa pagsisemento, kayo na ang gumawa. At kuha na yon, malaking tipid na yon sa pag-aalaga. So yun guys, na-share ko lang dahil meron tayong mga kaibigan na naaalangan silang magsimula ng kanilang babuyan, kahit maliit lang, dahil iniisip nila malaki ang magagastos. So yun guys, na-share ko sa video ito dahil gusto ko rin makatulong sa inyo mga guys, mabigyan kayo ng idea. Ang bubong nito guys, ayun, yung goma. Goma lang yan na bubong. Yan. Yan. At syempre, kailangan nila ng drinkers. Kahit na wala ka sa panahon na ikaw ay maraming ginagawa, hindi mo problema yung pagpapainom sa kanila basta may nakahandang drinkers. Ito yun guys. Ito, ito, ito. Yan, siya yan. Drinkers. So yun guys, hanggang dito na lang ang video ito. Don't forget to comment, share, and hit the bell ring to updated kayo sa iba pang mga video. Sorry guys ha, pasensya na kayo at kabado lang. <laughs> Kabado lang. So yun, salamat sa inyong panonood. Happy farming and God bless sa inyong lahat.